Okay.
Pag sabihin nyo kung timer, ano na?
One, two, three, go!
Tao,
Silensyo.
Hindi.
bagay, lugar,
Hindi. Oo.
ah, sa Pilipinas,
Kamay likod.
Oo, ano? Oh, ano? Hindi, hindi.
sa ibang bansa,
Oo.
ah, Middle East, ah, Asia, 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 Middle East,
Oo. Oo. No.
Naku, hindi. Wala rin na pinag-aralan
Hindi, hindi. Hindi.
Middle
sa history.
Hindi.
ah, Singapore, Singapore, Hong Kong,
Wala ka alam sa globo ng
Hindi.
Taiwan, malapit sa atin.
Ang kamay may tamano.
Oo.
Malapit sa atin.
Huwag kang magbilang.
Wala naman ang kamay.
Meron
Japan,
Isang kamay likod.
Hindi.
Japan, ah, Colombia,
Pwede siya. Pwede siya mag
Hindi.
ah, Ma- Malaysia,
Calapan.
Hindi.
malapit na sa Malaysia,
Sulo.
Hindi mo pwede sabihin kung medyo. Hindi.
Ay!
Ah, hindi!
Ha?
Hindi ka magsasalita.
Hindi.
Disqualify.
Oo, hindi.
Oo, plus 3 lang siya, plus 3.
ah, malapit, s- ah, ma- ma- malapit sa Pilipinas.
Oo, hindi lang. Ay, hindi rin alam na rin kung saan lugar na rin.
Oo. Alam ko.
Hindi rin, hindi. Hindi na rin alam.
Kasi tinatanong niyo.
Hindi, malapit sa Mali- ah, sa Pilipinas. Ang malapit sa Pilipinas ay Japan,
Wala. Malapit na.
Oo.
Taiwan, Hong Kong, Singapore,
Oo. Oo.
Ano oh? Hindi! Sabi mo hindi.
Korea, North Korea, South Korea.
Oo, hindi.
Hindi, hindi.
Hindi. Ah.
Ah,
Naku.
Maingay.
malapit sa Pilipinas.
Bansa ba yan? Hindi bansa yan?
Ba- bansa bansa ito o bansa?
Huwag kang, huwag kang magsasagutin sila.
Ah, hindi, lugar.
Ang kamay.
Ay!
Eh, kaya talaga eh.
Ang kamay sa likod.
Oo, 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 sige na.
Bansa. Hindi hindi ka hindi ka
Ang kamay sa likod.
Oo, sa likod.
hindi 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 capital ito ah.
Oo.
Ikaw, kuya.
Bansa ito, bansa.
Oo, hindi pwede. Oo, hindi pwede.
Bansa ito.
Oo, hindi lang yan. Sagot mo.
Hindi.
Capital.
Oo.
Ah, capital. Capital ng ah,
Oo.
Mabini.
capital ah.
Eh.
Ah, ka- capital ng basta sa capital na sa Asia.
Oo, oo, sa, oo.
Oh, Sa Saudi, Mid-
Hindi.
Timer.
Middle East, sa UAE.
Hindi, hindi.
Wala.
Hindi.
Dos pa, dos, seven.
Malayo sa E. UAE.
No, hindi rin alam na rin, hindi na rin, hindi rin
Oo.
Sa
napag-aralan na rin.
Oo.
Parehong absent yan.
Oo.
mala, malapit sa Pilipinas talaga ito.
Oo.
Oo.
Nakailang taon na yan?
Ah, malapit sa Pilipinas.
Ayan na, dali. Oo.
Ah, okay, malapit sa Pilipinas.
Oo.
Ma ma maingay kasi.
Ang malapit sa Pilipinas ay
Ulitin ulit.
Spratly.
Japan, Taiwan,
Inulit na naman.
Oo.
Hong Kong, Singapore.
Inulit mo nga yan.
Oo.
Oo, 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 oo.
Spratly!
Singapore?
Oo, no, hindi, hindi, hindi. Hindi.
China.
Hindi pa.
Japan.
Hindi.
Ah,
Nagka-quadro ni Eight, seven,
ayoko.
Seven, six, five, three,
six, five, four, three, two, one.
Bamilang mo. Ah, Malaysia!
Malapit to Malaysia.